Na tayo uh, alloy na tangke. May brake na tayo, brake cable na lang kulang. Ha? Wala na, mag-weld to. Ano? Gusto ng forma niyan eh. Yan, yun. Puti. Ilang millimeter kaya siya kailangan na?
Pero pag dito, dikit na oh.
Ayan siya. Wala yung mga angas, mga ganito. <laughs> Welcome sa episode three ng Fino StreetBike build natin. Today is January fifteen na. Pa rin nakatayo yung bike, so five days na lang. Simplest, ano na, simplest anniversary show na dito sa Robinson. Yun lang naman yung, yung hinahabol ko eh, para dito sa build na to. Pero, ayan, nandiyan na yung makina natin. Nagawa na ni Kuya Mon. So, shoutout kay Kuya Mon sa pagbuo ng makina natin. Bolt on lang siya, wala namang ginawang kung anong shit para lumakas yung motor. Kumbaga, one eighty c c lang siya. Naka ko na ipapaliwanag yung setup ng makina. Or si Kuya Mon na siguro yung pag, pagpapaliwanagin ko sa inyo. Papupuntahin ko siya dito para i-explain sa inyo yung mga ginawa niya sa makina. Ang gagawin natin ngayon, kakabit natin yung manibela, yung mga switch, yung throttle. Baka isalpak na din natin yung makina. Pero hindi pa siya, hindi ko pa sure kung aandar siya. Baka hindi pa. Sa ngayon, ang wala lang sa akin dito, yung front shocks. Kasi yung front shocks na pinagawa ko is replacement pala. So, may mga air pocket daw yung, yung shock. So, hindi ginawa ng machine shop. Or ginawa ng machine shop kaso, pangit. Ang pangit talaga nung kinalabasan. So, bibili na lang siguro ako ng sa marketplace. Maghanap na lang ako ngayon. Madali na yun. Shocks na lang naman yun. Uh, bale gagawin natin ngayon, kakabit mo natin yung manibela, yung mga switch, yung throttle, yung gauge wala pa kasi pinak nasa the South Carbon yung ibang parts nung kaha kasi pinakarbon ko. Tapos yung fairings naman is pinapinturahan ko kay Rafael dun sa Biñan. Black lang naman yung kulay ng fairings. Bale gagawin ko lang dito talaga all black yung motor. Tapos yun. So bahala na kung anong kaya natin gawin ngayon. Kung hindi man, kung feeling ko, uy, Pino. Wasari Pino. Ha, hindi nyo nakita. Shoot na ako ngayon para kahit pa paano, meron na tayong ano, meron na tayong magawa. Ngayon, yung handlebar ko, ayoko kasi talaga ng chrome, hindi ako fan ng chrome. Ayoko na may chrome sa motor. Kahit sa sasakyan, ayoko na may chrome. Hindi ko naman sasabi kung proper build to. Kumbaga, itong build na to is kung ano yung tingin kong maganda para sa akin. Kasi hindi naman ako talaga magsho-show eh. Binild ko lang to para meron lang akong motor na ganyan. Tapos mabuo lang yung motor kasi kesa nakatambak. Ito na yung update sa Fino. <laughs> Wala naman masyado na bago bukod dun sa meron. Meron di pa to nakabolt. Naka, naka-mock up lang yun dyan sa pwesto niya.
Yan. So, bale ganyan na itsura niya, alloy. Tapos ito yung manibela na single gauge na ginawa nating matte black. Para malinis tignan kasi ayoko nga ng chrome. Ang gagawin natin is kakabit natin yung switch, grip dito sa kaliwa. Tapos brake master, brake arm, then brake throttle. Kaso, problema ko sa throttle, may special tools to para maputulan kasi baka sobrang haba daw. So, kailangan ko ng maliit na allen para dito. Pero, yun, tetesting lang muna natin. Basta maisalpak. So, kakabit natin tong Honeywell na switch. Galing kay Boss Chip. Ko na pala tong domino grip natin para alam ko na kung hanggang saan yung aabutin. Unti-unti na siyang tumitindig. Importante lang naman sa akin, umabot to dun sa simplest eh. At least kahit papano, yung mga gustong makakita nung ginawa ko, makita nila doon. Kayo, kung taga dito lang kayo sa South, punta kayo doon. Ha? May brake na tayo, brake cable na lang kulang. Itong quick throttle, hindi ko pa siya ikakabit kasi puputulan pa natin ng ano, ng kable. Saya magbuo ng motor eh. <laughs> Sakto lang to. Pwede naman, kabit ko muna para lang makita natin. Ito na yung ano niya, handlebar niya. Nagka-problema lang ako dito sa quick throttle kasi mataba yung tubo nung throttle, ay nung handlebar. So yung ito, yung pinaka-throttle, ayaw niya magsara ng sagad. Wala naman siya nung parang, yung parang nakausling ganun para sumot sa butas. Wala siyang ganun eh. So siguro tatabasan ko na lang ng konti para lang lapat siya. Kasi pag hinigpitan ko to, since plastic to, baka mabasag lang. Sayang naman. May original domino yan eh. Ito na yung kable natin. Um, masyado siya mahaba. So puputulan natin. Ngayon, hinugot ko lang. Tapos susuksok ko ulit. Para makabit ko na yung throttle cable dun sa throttle mismo. Kasi ayun na eh, oh. Naka ano na, naka, nandiyan na yung master, nandiyan na yung switch, nandiyan na yung mga, yung preno sa likod. So, ito na lang kailangan natin para mabuo na yung manibela. Siyempre, bukod sa gauge, gaano kahaba yung kailangan. Ito, hugutin ko na din to. Palit na natin yung malaki, no?
Hmm. Ang inaano ko sa una stopper dito. Tapos ano muna, ang dulo. Ayun no, tingnan mo.
Testing natin. Asan yung reel? Andiyan may reel.
Kasi alin ko. Hindi. Ano? Wow. Nasaan na eh? Ba't may nugot?
Hindi mabasa.
Daming alam na itong throttle na to. May ano pa eh. May roleta. Suksok. Susuntukan sa labas ha. Pinabasan ko na rin yung itong housing eh. Kasi kanina ayaw niyang lumapat. Eh, lapat na oh. thirty thousand build ko. Ay, hila ba?
Hello?
Ah?
Wala na, mag-oil to. <laughs>
Gago. Ganyan ba daan yan? Kaliwa throttle.
Dito, dito yun, oh. Yan.
Johnny, nakalimutan mo na ba yung Mio?
Ayan, may F I na tayo.
Dito, di ba?
Hmm, yan. Ito, putol yung clip.
Putol yung clip. Ay, sakto na yung housing. Sakto na yung kable lang.
Ang pinuputol din yung kable. Pero yung iba hindi ginag hindi na pinuputol, roll na lang para hindi sayang.
Paano mo roll yan?
Nakaganon-ganon tayo.
Pangit nun.
Hindi putulin mo. May nabibili naman yung kable.
Hindi, puputulin ko. Babalik ko lang itong ano. Nipple. Para lang hindi mawala. Tapos may dalawa siyang allen na sobrang liit. Kabilaan. Oh, ha? Safe na yun dyan. Ano, na-wiringan na natin. C D I dito na lang sa ilalim. Tatago ko sa tapalodo. Floater, may wire na rectifier. Ito sa taillight to. Ito sa magneto tsaka stator. Ignition coil. Yung switch lang kailangan pa-wiringan kay ano, kay Sid. Hanap ako ngayon ng ano eh, ng lighten.
Sumobra sa lighting na butas.
Kakabit lang natin tong brake hose para nakaporma na siya. Nakaporma na siya dyan. Tapos na sana eh, oh. Oh. Parang ang haba naman itong switch na to.
Ba talaga yan kung bakit?
Bakit?
Naka-lower na siya kasi.
Paano? Nakatago na lang to sa kahagat to?
Oo.
Ganyan ah. Ganyan yung forma niya niya. Yan ah. Ganyan yung forma niya niya. Oh. Kung pwedeng anuhin to, no? Nakaganon. Pangit.
Oo.
No?
Yung makina mo, mga mount na yun eh, mga tornilyo na lang.
Gago, nandyan lahat ah. Ayun, so kinabukasan na uli, patatayo na natin tong motor. Palit na ako ng engine support. Ngayon yung plus three, nagpalit na lang tayo ng plus one point five para hindi na tayo magtabas. So sasalpak lang namin to. Puro mali-mali pa yung mga tornilyo na ito. Gusto ko lang tumindig yung motor para kita ko na kung ano yung mga papalitan ko.
Ayan o, naka-stand naman. Hindi, luwag. Ayun na pa.
Sabi nga eh, nakaganon siya eh. Hindi pantay yung...
Hindi kaya yan.
Yan. Okay, atras dyan.
Ikaw ang gumalaw dyan.
Ito, ito.
Hindi kaya mo bitawan, mabigat. Huwag mo muna, huwag mo.
Okay, ako. Ayan, ayan, ayan.
Hindi, ito mo.
Ayan.
Hindi gumagalaw.
Yan. Yan, yun. Ayun na, mark na. Putin. Sige nga, sagad na yan, sagad na.
Hindi.
Sagad mo.
Motor na uli. Putang ina.
Panis.
Yun!
Ito lang yung ano. Ay, teka, titignan kita pa lolo kung gaano kalalo.
Shit, ba? Shit, bye! Ganda rin ang kombinasyon niya.
Maganda eh, na. Aluminum ng ganyan na. Like aluminum.
Ay, puta yung shocks.
Oo, baso.
Hindi. Kahit walang baso yan, susuksok yung shocks dito eh.
Lalagay.
Hindi, madali lang naman.
Yung ibabaw.
Iaangat lang naman eh.
Tanggalin mo muna yung tangke. Malinis naman yun.
So, yan yung street bike natin. Uh, medyo marami pang kulang dun ah.
Ito.
Ano yan?
Nakasagot to.
Stock ng ano yan?
Parang sugar.
Pasyo ko?
Oh.
Maiksi yan, no? Pareho.
Maiksi ito. Ay, hindi.
One inch.
Sakto lang. Kapareho na ito, pareho na ito.
Pareho. Sige, sige.
Buhat. Ka. Baba. Tagka dyan ha. Oh, angat.
Ano, malayo pa.
Ito, hindi dito sa ibabaw ito, di ba?
Dapat dikit na.
Hindi, teka, teka.
Dapat dikit eh. Magbababa ako ng shocks, ganun.
Oo, lolowered ka.
Para lumapit siya.
Mababa naman talaga dapat.
Ah, kasi stock height pa to. Ilang millimeters ba yung stock ng Pasyo?
Pag mababa yan.
Gusto ko yung, ano eh, hindi nakalap, yung ganyan talaga.
Nakalabas yung ano. Ayun, plus three, plus
Ah, ganun talaga mangyayari dyan.
Pag binaba ko yung motor.
Oo.
Pag nilowered, dikit ka. Pag tinanggal mo.
No?
Pwede na rin.
Pero ayoko, hindi, ayoko ng ganito pa. Sabi, kailangan daw pantay ito eh. So ganun, tabingi yung ano, yung makina ko. Layo, sir. Lahat yan, mga hanggang dito. Ilang millimeters kaya siya kailangan mo?
Pero pag dito, dikit na oh.
Ayan, shocks na yan, three.
three oh five.
three oh five ba yan? Yung sa Pasyo?
Oo naman, tang ina mo, baliw.
three oh five, alam mo three oh five.
Hmm.
Hindi, three ten yan. Pareho na sa akin.
Papalit ako three oh five.
Ah,
O three hundred.
three oh five. Oh, pwede three hundred. Kasi sa akin three ten eh.
Para, para dapa. Ba, ganito lang, no? Sakto lang yung ganito. Nakatutok ba?
Wala pang bracket yan.
Meron. Chitin.
Hindi ba parang labas na labas?
Hindi, eh, kung ipapasok natin, baka tamaan naman yung kaha.
Hmm.
Alam mo naman ang pino eh. O pwede ibaba ko, nakaganon.
Hindi, na-adjust mo dyan dito.
Hindi. O, yung upo niya dun sa ilalim. Pag nalagyan mo ng dose.
Itong, yan ang tama dyan. Tapos itong i-adjust mo dyan yung L mo dyan. Para lumayo.
Ano yung mga angas, mga ganun din. <laughs> Di ba may mga ganon?
<laughs> Bosozoku ba yan, Danny?
Oh, boses ko.
Uh, Bosozoku?
Ayan, ganito lang siguro. Yan. Pogi ba?
Oo.
Dapat lang, putang ina, mahal na itong hayop na to.
<laughs> Parts naman talaga eh. No?
Sir.
Pantay, oh.
Hindi, hindi pa naman final yan eh. Kasi hindi pa, hindi, hindi pa mahihigpit yung mga engine support, yung
Pagkabit pa ng bakal.
Ah, oo nga.
ano natin, shocks natin, yung wala pang wheel nut. Doon natin siya malalaman pagka. Pero at least ayan na yung pinaghihirapan natin. Tangina, nakatayo na. Wow. Sir. Tangina mo.
Hindi abot yung tornilyo, ano? Hindi tumagos eh.
Bakit ganun? Hindi ah.
Sagad dito eh. Sagad sa dito eh.
Sagad ang pihit?
Oo.
Yung pihit, ano. Ay, oo.
Oo, oh, hindi kasi onti lang, di ba?
Oo.
Onti sila.
Ganda ng parting to oh.
Yan, okay na.